Magandang araw po, si Mike Anyayahan ito. May i-share lang akong quotation mula kay Epictetus, no? Sa kanyang Discourses, no? Ang sabi niya, "I can't call a person a hard worker just because I hear they read and write, even if working in it all night. Until I know what a person is working for, I can't deem them industrious. I can if the end they work for is their own ruling principle. Having it be and remain in constant harmony with nature." Ang ibig sabihin dito ni Epictetus ay mahirap sabihin or i-glorify or purihin yung taong masipag unless malaman mo kung para saan siya nagiging masipag, no? So kasi dito sa atin, nagiging virtue yung kasipagan, di ba? At yung kabaligtaran ng kasipagan ay katamaran. At sasabihin pa ng iba diyan ay hindi ka kasi nagbabanat ng buto, kulang ka sa praktika, di ba? Kaya puro ka teorya or puro ka salita, hindi mo naman ginagawa, di ba? Or kulang ka sa practice or hindi ka result-oriented, mga gano'n, no? Gino-glorify natin yung kasipagan, industriousness, without knowing kung para saan ba tayo naging masipag. No? So unang-una, okay, tama naman na hindi magandang maging tamad. At tama rin naman na talagang kahanga-hanga yung mga masisipag. Pero hindi ibig sabihin nun, masipag ka, ay kahanga-hanga ka na kung yung bagay na kung saan nagiging masipag ka ay hindi naman talaga angkop doon sa iyong prinsipyo. Kung may prinsipyo kang tama, di ba? Pero kung ikaw ay kung baluktot ang prinsipyo mo at yung goal mo ay baluktot din, pero masipag ka para doon, Bakit ka hahangaan sa kasipagan mo? So, halimbawa, no, may ano, no, may dalawang kumpanya, di ba? Yung isang kumpanya, very productive, no? May produkto o serbisyong nakakatulong sa lahat, no? At nagbibigay ng tamang presyo at nagpo-provide ng trabaho sa marami. So, sige, positive, no? At hindi lumalabag sa mga sa batas. Okay 'yon. Sige, magpakasipag ka, may future ka, no? Diba? Pero isang kumpanya, no, fly by night, no? Halimbawa, investment scam. At hindi regulated. O kaya naman ay halimbawa, parang mga ano, no, parang mga pogo o kaya ay yung mga ano, no, yung mga basta fly by night, no? Alam niyo na 'yon. Papakasipag ka, no? Diba? Tapos gusto mo maging CEO doon sa mga ganong klaseng kumpanya, di ba? So, parang ano, parang hindi yata ano eh, hindi yata, awkward yata na i-glorify yung kasipagan mo. So, mas lalo na siguro kung masipag kang ano, no, miyembro ng isang sindikato, no? So, maya't maya may hino-hold up ka, maya't maya may ini-snatch ka, no? Tama nga naman, kapag masipag ka, magiging matagumpay ka doon sa larangan na yon. Pero kung yung larangan na yon ay hindi tama, so wala rin. So dapat align, no? Kasi dito hindi tayo pwedeng isa lang eh. Pag sinabing proseso, no, yung paraan mo at yung goal mo, kasama yon. Isang proseso yon. And Stoics love the process. Meaning, dapat align yung paraan at yung goal para masabi mong ano, proseso yon, di ba? Pero kung yung isa ron ay magkaiba, contradictory, hindi yun proseso, di ba? Hindi pwedeng tama yung paraan, yung paraan lang tama, pero yung goal mali. At hindi pwedeng yung goal yung tama, pero yung paraan mali. So, ay, dapat, ano yan, align yan. At yung alignment nung goal mo at ng kaparaanan mo ay dapat align din sa ruling principle mo. So, yung ruling principle mo ay dapat align din sa kung ano ba yung tama para sa lahat.
Hindi kung ano lang yung tama para sa'yo. So, ganun dapat tayo ka-consistent, no? Ganun mag-isip ang mga Stoics. Eh. Hindi yung pasok, tira, tira, pasok. O kung ano lang yung makakabuti sa sarili o sa iyo o ganyan. Wala ka nang pakialam sa iba, wala ka nang pakialam sa rules ng iba o ganyan lahat. Hindi. Papaloob tayo sa isang proseso. At ngayon, magkakaiba lang tayo kung paano natin i-perform yung proseso na yon. So wala tayong pinagkaiba doon sa mga dancer, no? Na ang proseso ay yung tugtog, no? At hindi nagbabago yung tugtog, yun pa rin. Pero sasayaw tayo, no? Magkakaiba-iba lang tayo sa pagsasayaw, no? Kung sino ang magaling magsayaw. Pero hindi natin pwedeng baguhin yung tugtog. Lalo na yung titulo. At pag yung titulo ay napakaganda at pinalitan mo, so hindi na yun angkop sa buong proseso, di ba? So yun yung tinutukoy ni Epictetus, no, na sa kasipagan eh. Masyado nating hinihiwalay sa kabuuan, no. Although napakaganda ng ano, no, ng pagturing ng lahat sa kasipagan, no. Virtue naman talaga yan, no. Isipin mo yung kabaligtaran nun, di ba? Nade-demonize yung hindi masipag, no? So ngayon, paano kung halimbawa eh yung nagsasabi sa yung tamad ka, eh iba ang goal niya at iba ang goal mo. Diba? So, maja-judge mo ba yung tao kung hindi kumikilos yung tao doon sa isang goal na hindi mo naman goal? Or, baka ginajudge mo lang yung tao na tamad siya kasi hindi siya kasing sipag mo sa goal mo. Dahil iba yung goal ng tao, iba yung goal mo. So, merong mga goal, may goal yung ibang tao na hindi nagre-require ng kasipagan, pero doon sa area na iniisip mo, pero may kasipagan sa ibang area na wala ka naman. Di ba? So, paano, anong ibig ko sabihin? So, halimbawa, ano, masipag kang maglakbay, no?
Pero para sa ibang tao, katamaran yun. Kasi yung ibang tao, nandoon sa isang lugar, ginagawa yung isang bagay, masipag na. Pero hindi umaalis doon. Kasi yun yung trabaho niya, yun yung goal niya, eh, di ba? Na dapat gampanan. No? At di mo pwedeng sabihin sa isang tao na pagala-gala lang yan. Eh kung ang trabaho niya ay may kinalaman doon sa pagta-travel. No? Halimbawa, yung pala, ay ano, no? Ang trabaho pala niya ay area coordinator, ahente, o kaya naman ay travel vlogger, no? Siyempre, yung travel vlogger, kailangan niyang magsipag sa pagpamamasyal. Hindi mo pwede sabihin katamaran yun, na pa-travel-travel lang, di ba? Hindi mo rin pwedeng sabihin katamaran yung ayaw umalis dun sa ano, kinauupuan niya, no? Na pa-computer lang, no? Eh, pero ang purpose niya, kaya siya nakaupo lang at nagko-computer, eh, online home base pala yung trabaho niya. So hindi mo, kaya ano eh, kaya dapat malaman mo yung goal. Saan ka ba masipag? Kaya bago mo sabihin tamad yung isang tao, eh, tignan mo muna yung goal mo at yung goal niya. Hindi mo pwedeng isaksak doon sa isang tao yung goal mo. No? Dahil yung goal mo ay para sa'yo at ibang tao ka. Ibang tao yung kaharap mo. So, therefore, ang point dito is be careful doon sa ano, sa kasipagan, no? Huwag kang magiging masipag dahil nape-pressure ka na maging masipag. Dapat alam mo kung kailan ka magiging masipag. Kasi baka mamaya, no, eh, sinasabi lang ng tao na magpakasipag ka pero hindi mo alam ginagamit ka na pala ng tao para doon sa goal niya. Nagsisipag ka na hindi mo alam kung para saan yung pagsisipag mo. Pero yung taong nagpe-pressure sa'yo na maging masipag ka dapat, eh, yun ang nakikinabang sa kasipagan mo dahil yung goal niya, yung isinasaksak sa'yo na maging masipag ka para doon sa goal niya. Diba? So, ganun. Hindi masama ang ano, ang magpahinga, no? Or hindi rin masama ang medyo magpreno-preno ng konti sa kasipagan, no? Actually, lahat ng mga yan ay indifferent eh. Maging masipag ka o tamad ka, indifferent yan eh. Nagiging masama na lang yan depende sa intent mo at depende sa ano, sa malisya mo or sa goal mo, di ba? So, ngayon, kung ang goal ay ano, ay tama, di ba?
Nagiging tama ang kasipagan. Pero kung ang goal mo ay mali, mali ang maging masipag sa paraan na yon. Ito po si Mike Anyayahan. Hanggang sa susunod na episode, may the force be with you.